Magandang umaga po sa ating lahat and welcome back po ulit sa aking YouTube channel. So, kumusta guys? Ayan, ano na ngayon? December 31. So, mamaya ay mag-New Year na tayo. So, exciting. So, ayan guys, update lang po sa aming tindahan. So, tinanggal muna namin. Yun nga guys, nilagyan namin ito, yung screen. Ayan guys, di pa rin kami tapos. Ginabi na kami. Anong oras na? So, konti na lang. Dito na lang, oh. Lalagyan lang namin ng, ano yun? Zip tie. Ayan. Ayan, oh. Dito na lang. So, lahat nalagyan na namin, guys. So, ayan. Safe na tayo sa mga bubwit kasi talagang pumapasok sila dito sa loob. So, wala pa kaming ligo. <laughs> Mga walang ligo. So, mamaya. <laughs> Si tindera. Ano pa kami, guys? So, ayan. Nagsizip tie pa kami. Wait lang. Ito dito. So, ako yung taga, tawag doon yung inaabot ko sa kanya yung ano, para ano niya sa loob. Matay niya sa loob. Ma-zip tie. So, ayan! Kahit pa paano. Ayan, natapos namin. Gabi na kami natapos. Grabe, sobra. <laughs> Pagod na pagod kami. Ayan, nalagyan na namin. Tapos, nung, nga pala, may share ko lang sa inyo. Kaya pala, pag tumatakbo yung daga, hindi na namin, I mean bubwit, hindi na namin nakikita kasi alam nyo ba guys, nandito pala sila. Kasi itong freezer namin na to, yun nga 2 years na to, meron kasi siyang foam dito. So hindi namin tinanggal. So yung foam pala, yun pala yung tinirhan ng bubwit. So meron siyang nakuha namin. Kasi yung, actually yan, yung foam niya, yan, cover niya yan dyan. Pero yung foam pala dun sa loob, may mga ano pala siya, may mga halo-halo. So doon sa likod siya, nagbutas siya doon, tapos nag-anak siya doon guys. Grabe, apat ang nakuha namin. So tinanggal na namin yung foam para hindi siya tirhan. So apat yung mga babies niya. Nakakaawa. <laughs> Nakakaawa yung mga babies niya. Ginawa ng asawa ko. Hindi niya binaon kasi gabi na nga yun. Hindi niya binaon sa lupa, pero tinapon na lang niya. Lagay sa plastic. So sobrang liliit talaga. Parang ay, gumaganon-ganon pa. Nakakaawa talaga. At tapos tinapon na lang niya sa bukid. Ayun. Sabi ko, lama, baka Ano pa yun, makatakas pa yun, baka mahanap ng ano niya, nanay niya, sabi niya hindi na daw. Mamamatay din daw agad yun kasi baby pa. So, yun. So, ayan, kagabi naman, after namin siyang nalagyan guys, grabe. Doon talaga pala talaga sila dumadaan. Yung pagbukas ko, kasi may kinuha ako, mga alas 11 na siguro. Bumalik ako sa tindahan. Pagbukas ko, ayan, nandoon sa labas yung ano, so balik tayo, may bumili lang guys. So, ayun. May pusa kami andun. So, yun nga, nung binuksan ko nga, ayan, nandun sa labas yung bubwit. Talagang gusto pumasok talaga sila dito. Dalawa sila nakita ko. Sabi ko, dati, dati, <laughs> nandito yung mga bubwit. So, kasi yung ano namin guys, yung roll up namin, kahit lagyan namin ng harang para hindi siya bumuka dun sa baba, mayroon talaga, bumubuka siya. Ang ginagawa ko dati, nilalagyan ko siya ng bato. Pero ewan ko ba saan dumadaan. So, kaya na pag-isipan ko na palagyan na lang ng mas maliit pa na screen. So, ayan, natapos namin siya gabi na talaga, grabe. Pagod na pagod na mga tindera-tindero. So, ayan. So, yung itong grocery, guys, i-haul natin. Yan. Tingnan nyo naman yung tindahan namin. Oh, wala nang laman. Ayan, sa taas, ubos na yung mga 1.5. Kahit yung mga alak kagabi ay grabe, daming bumiling mga alak. So, yun, oh, tingnan mo, bungi-bungi na, dami nang wala, daming kulang. Ayan, yung mga stock ko. Tinanggal ko dyan yung mga kape-kape kasi yun, tinitira din talaga nila. Ang dami talaga, sobra, nakakainis, ano na, luging-lugi na ako. So, yung Max Glow ko, wala na rin natira. Ayan, yung mga Zonrox, konti na lang. So, ayan. So, yung mantika ko, bumili ako ng isang box. Wala na din, naubos na talaga. So, yun dito guys, binalik ko na yung iba. So, yung gatas, binalik ko muna saglit dyan. Pero bumili ako nung ano, container na may cover. So, dyan ko din siya ilalagay yung aking mga gatas. So, di pa lang siya dumarating. Pagdating, ilalagay ko siya. So, ayan, binalik ko muna sa ganyan. Tapos, ang ating mga dilata, ang dami na bungi-bungi, wala nang laman. So, ayan. So, magdi-display tayo ngayon, guys. Buti na lang yung bigas, hindi nila pinakilaman, grabe. Ayan, oh. Kasi, naku, laki-laki ng, ang mahal-mahal ng bigas. At baka pakialaman ng bubwit. So, ayun. So, mag-ano tayo, mag-haul. So, yun nga pala guys, di pa namin nabalik yung iba, yung mga display. Kayong dito, yung mga laruan, di pa namin nabalik. So, maya-maya ibabalik din namin yan. So, walang laman dito. Tingnan nyo naman ang aking <laughs> lagayan ng biskwit, wala na din, oh. So, kailangan natin mag-display. Baka kasi isipin ng ating customer ay <laughs> na bankrupt na si Ate R. So, yung grocery natin guys ay nasa 18,051.75. So, ayan yung ating grocery. So, haul natin. Ayan, ilang box lang naman to. So, hindi to kasali. Ba't nilagay ni Daddy dito to? <laughs> Ito, hindi to kasali. Mga ano lang to.
Karton lang to na may mga, lagayin ko ng mga plastic. Yan, baba natin to. Oops. Ito din, school supplies. So ito, binili ko to sa ano guys, sa palengke. Bumili din ako ng mga frozen products, pero isi-separate ko na lang siya ng vlog. So ito, ang bili ko ng isang piraso nito ay nasa 32. Ang benta ko nito guys ay nasa 40 ang isa. So isang box ng Max Glow. Ito talaga yung mabenta compare dun sa ibang mga dishwashing liquid. Gusto nila Max Glow. So ayan. So ito, sponge, dagdag lang tayong sponge. Iba yung ano nito guys, iba yung resibo niyan. Kasi nasa taas kasi yan. So meron tayong, nagdagdag lang ako diaper. Ayan, XL. Yung bentahan ko ng XL guys ay 11 pesos isa. Tapos, ito naman yung ganito, toothbrush. Sabi ko pa naman, may naghanap ng toothbrush. Sabi ko wala, nakalimutan ko. Meron pala akong binili. So, ayan. Ang bentahan ko nito guys ay 25. Colgate na soft. Ayan. Tapos, yan. Meron tayong, since naubos ng ating RDL. Yung RDL natin ay number 2 lang, walang number 3. So, bumili lang ako ng dalawa. Yan. Tapos, alcohol, 37 bentahan ko niyan. O, hinalo nila. Dutch Mill. Tapos, merong Maxi Peel number 3. Meron siyang free, guys. Oh. Tapos, bumili lang ako ng Sure kasi madaming naghahanap ng ganito. Dito sila bumibili, guys, sa akin ng mga plastic ng yellow. Tapos, yung sunblock, sun protect, yung ganyan. Ang bentahan ko nito ay nasa 33 ata. 33. Parang ganun. Tapos, ayan. Ito lang yung laman ng isang ano. Nilagay lang sa plastic. So, ito guys, puro chicheria. Ayan. So, buksan natin. Saan ang ating gunting? Chicheria lang naman to. Usually kasi pag mga chicheria, di ko na masyadong inaano, pinapakita sa inyo. Pero since konti lang naman ang ating groceries, ayan. So, ayan. Puro mga chicheria. Ngayon ito mabenta din sa akin. To dati hindi. Yung mga ganyan. Ngayon mabenta na siya. So, puro chicheria yan guys. Malaking box. Ayan. Oh, punong-puno. Ayan. So, ano na natin, gilid natin. Tapos, dito tayo next. Next, itong box na to.
So, ayan. So, yung Great Taste, kasi mabenta sa akin yung Great Taste. Meron siyang ganito, save 12. Yan. Ito yung save 12 dahil dito. Ang bili kasi nito nasa ano eh, nasa 18 ba? Parang ganun. I mean, tama ba ako? <laughs> Hindi ko na maalala. Ayan. So, yan, may ganyan siya, save 12. So, kumuha tayo ng ilang pack. Ayan. Yung iba nasa ibang karton. So, ito, Max. Ayan. Mga biscuit guys, kasi nga wala na nga akong mga biscuit. So, bumili tayo ng madaming biscuit. Tapos, yung ganito, mabenta sa akin yung cheesecake. Bili kayo ng ganito guys, kasi mabenta talaga itong ganito, cheesecake. Yung clear, tsaka yung hindi. Benta ko niyan ay 9. Tapos, Nissin wafer, Fudgy bar, mabenta din ang Fudgy bar. Yung ganyan. Tapos, yung ito, butter coconut, ginawa ko ng dalawa kasi ang bilis niya maubos. Yung ganito. Bentahan ko nito 8 pesos. Tapos, Hansel. Ayan, puro mga biscuit. Kasi ubos na nga ang ating biscuit. Ayan, mayroon tayong Hansel na walang palaman. Tapos wafer, bar choco, dewberry. So, diba? Ang dami kong biscuit. Max, piso lang naman ang bintahan natin dyan. Yan, Hansel, Hansel. Ito, buttercream, mabenta din yan. Combi, mabenta. Ayan, Rebisco pastillas, dewberry. Tapos, Skyflakes. Yan, dalawang Skyflakes na kondensada. Tapos, isang chocolate, isang sweet butter. Tapos, ayan, Max. Piso-piso lang naman yung Max. Tapos, yung ganito, ginawa ko ng dalawa kasi ang bilis maubos din yung ganito cheesecake. Tapos, Watataps, bintahan ay 9. 9 dito, guys. So, mga biscuit ko, 8. Tapos, ganito, Choco Mucho, mga ganito ay 10. So, may free, guys, oh. Cream o choco sa cream o. Ang benta ko nito, 8 pesos. Yan. So, meron din tayong mga ganito. So, ito talaga mabenta sa mga bata. Yung mga popping candy. Yan, popping candy. So, ito, dalawa ding cheesecake na tagte 10, bintahan. Yan. So, dalawang Hansel, at saka Bravo. So, ito yung laman ng isang box. So, puro biscuit. Ang daming biscuit. Kasi, nagkaubusan na sa biscuit. Wala laman ang aking lagayan. Tingnan nyo naman guys, oh, yung lagayan ko, oh. Kawawa naman, oh. Oh, nabankrupt na ba? <laughs> Taghirap. So, yan. Balik muna natin. Yan. So, next box tayo. Ito yung box. Yeah.
Yan. So, bili tayo ng Those Days. Yan. Apat lang naman yan. Tapos, wala silang Nestle cream, guys. Ang binili ko na lang ay all-purpose cream na Jersey. Hindi ko alam ang bintahan nito. Tingnan ko pa ang aking resibo. Yan. Tapos, bumili lang akong konting Lucky Me. Hindi ko alam yung iba saan. Dutch Mill na maliit. Tapos, mga tidbits kasi mabenta yan ngayon. New Year. Yun guys, balik tayo. So, yun lang naman itong laman nitong isang box guys. Yan, may Eden cheese, mga tidbits nga, noodles, Dutch Mill, mga paminta. Yan, bintan ko ng ganito guys, 17. Tapos mga dilata. Ayan, mga dilata. Kasi wala tayong mga dilata na ubos na. Ayan, dami ng bungi-bungi. Ayan, taas. So ayan. Tapos meron tayong boneless bagoong. Ano pa ba meron dito? Mga patis. Tapos, ayan, Alaska. Patis, ketchup, tsaka Mang Tomas. Yan, Mang Tomas. So, yun yung laman ng ating box, guys. Tapos, itong box na to, ano lang naman to, 1.5, tsaka mismo na Mountain Dew. Tapos, next box. Yung ibang box, guys, nabuksan na kasi pag may naghanap na wala na dito sa tindahan. O, yan, kuha na lang dito. Tapos, ayan, yung bintahan ko nito, guys, ay 50 pesos. Apat yung parang pad niya. So, nandito yung ibang kape na may save 12 pesos. Yan. Tapos, yung coffee mate. So, since ang dami kong coffee mate na tinira ng mabait, 5 yon na ganito kalalaki, guys. Ang bintahan ko nito ay 60. So, bumili tayo kasi nung yung mga customer ay naghahanap, wala akong may offer kasi yun nga, puro butas. <laughs> Loko-loko talaga itong mga mababait na to. So, ayan. So, madami tayong binili. So, yung mga ito ay cubes, Knorr cubes na chicken. Yung ganito. Yan. Kasi ito mabenta to, guys. Tapos, mga pansit canton na malakit maliit. Mayonnaise. Yan. Ito yung mga noodles dito. Mayonnaise na malalaki. Maliit. Yan. Mga pansit canton, noodles. Yun ang laman. Tapos sa pinakailalim, mga kape. Yan. Tapos, yan. Meron din tayong crab corn. Yan, crab corn. Tapos, swak pack. Kasi naubusan ako ng swak pack. Yan. Tapos, Energen. Yan. Ito yung mga laman ng nag-blurred. Wait lang. So, yan. So, ito yung laman ng ating isang box. So, yun yung mga kape.
So, wala silang kape na yung malaki. Yung malaki nito, yung 45 grams. Wala silang ganun. So, pabenta pa naman sa akin yan. Ayan. Ito yung laman ng isang box. So, balik natin para hindi masyado masikip. So, makakapag-arrange na rin tayo ng tindahan at wala ng laman. Next box tayo, guys. Ito ay oil lang naman to, mantika. Isang box na mantika. Yeah. Ina CLC. Yan, one box. 24 piraso. Ang bintahan ko nito, guys. Ang kuha ko nito nasa 27 plus ang bote, ang bintahan ko niyan ay 32. Wait lang. Saan ba ang ating gunting? Nawawala yung gunting. So, balik tayo. So, minsan talaga guys, hawak-hawak ko yung gunting, tapos minsan nawawala na. Di ko na makita kung saan. May Alzheimer's yung tindera. <laughs> So, ayan. Buksan natin yung isang box. Ay, ano ba? Kutsilyo na lang gamit. Ayan. So, ayan. Halo siya. Merong mga chichirya. Ayan, may chichirya. Ito muna natin. So, ito yung mga hinahanap ng mga bata, guys, na naubos namin. Yung mga frosty. So, maglalagay na kami kasi ang daming bata na pabalik-balik. Na minsan naghahanap ng isang buo pa. Ayan, mga chichirya. So, mga ganito, mabenta din to, guys. 30 na bentahan ko niyan. Tanggal muna natin. So, ayan yung ating mga frosty. Madami tayong frosty kasi sobrang init ng panahon. Wait. So, ayan, balik tayo. Pumili ang mga bata. Balik tayo, guys. So, yun. Yung mga, ito talaga, yung mga frosty-frosty mabenta sa mga bata. Bintahan ko ng ganito ay 5 pesos. So, bumili tayo ng, ilan ba to? 5. Yan, 5. Tapos, yung extra big, mabenta na din sa akin yung extra big. Dati kasi wala akong extra big. So, may naghanap, o, bili. Pag may maghanap, guys, bili tayo, ano. Kasi sayang naman. Ayan. Kasi minsan, pag, ano, susunod yan, babalik, maghahanap ulit yan. At saka hindi lang yun yung naghahanap na yun, may iba pa din, di ba? Ibang customer. So, dagdag tayo ng mga sugar. Ayan. Oh, wait lang. Sugar. Yan, madami tayong sugar. Yung may bikat pa dito. Halo na. So, isang Datu Puti na isang nakapack. So, yan yung laman ng isang box. So, ito magpapalagay na tayo, magpapalamig na tayo nito kasi ang dami naghahanap. Tingnan muna natin doon. So, ayan, makalat na naman tayo. So, meron din tayo dito, guys, yung mga Zest O. Ayan, yung malalaki at maliliit. Ayan.
So, balik natin. So, ito tapos na to. Ito yung mantika, isang box. Tapos, next box. Ay, dito pala yung gunting. Ba yan? <laughs> So, mga chichirya din. Nestea Apple, yung kasama ng mga dip-dip na doon sa ibang box. Yung mga ganito, mabenta din to ganito. 2, 3. So, ito mabenta din to guys. Challenger, yung may maasi, matamis. Ayan. So, ayan. Ito yung mga laman ng isang box. Ito din, sampalok na piso-piso lang ang benta. Mentos, piso. Tapos, Nimble, 2, 3. Tapos, V-Fresh. Yan. Tapos, Lollipop. 2, 3 bentahan ko nito guys. Pesos yung mga Choco Mucho, 10 pesos isa. Tapos, ganito, 9. Yan, Mentos. Tapos, may ano pa pala dito, Skyflakes. Yan. Ano pa ba mga laman nito? Mga Nimble. So, mabenta yung ganito guys, oh. Yan. 2, 3 isa. Tapos, super lamig. Since wala yung, ano nga yung isa? So, super lamig na lang. Pareho lang naman din sila. So, Pochi. May Pochi pa dito. Ayan. Ito yung laman ng isang box. So, puno din siya. Yan. Tapos, polvoron, Jelly Ace. Ayan. So, yan yung laman ng isang box. So, next box. Last box na lang ata to. Wait lang. Hindi ko ma... So, yung last box guys, ito yung non-food. So, konti lang. Hindi naman masyado madami. Puro lang to mga shampoo, cream silk. Yan. Tapos, <laughs> nag-video-video na ako. Tapos, di ko napansin na puno na pala yung memory ng cellphone ko. So, putol yung aking video. So, ayan, kalat na kalat na siya. <laughs> Nagulo na siya. <laughs> So, anyway, so yun lang naman laman nito guys. Mga konti lang naman ang aking mga non-food. Cream silk lang naman to. Joy, 14 bentahan. Cream silk 8. Shampoo 8. Yan. Tapos, nandito yung isang Maxi Peel. Tapos, yung mga like Kojic. Yung mga Kojic na ganyan, yung malalaki ay mabenta sa akin yan. Ang bentahan ko niyan ay 45. Tapos yung mga Zonrox. Kasi yung mga Zonrox natin ay ubos na. So, ayan na lang ang natira. So, wala na talaga, oh. So, ito, nandito yung mga ating mga Zonrox na maliliit. Ayan. Tapos meron dito, konti lang is talaga ang binili kong non-food kasi madami pa ako sa stocks. Tapos mga shampoo. Ayan, Safeguard na isang balot. Tapos bumili din ako ng floor wax kasi may naghanap floor wax. Tapos mga downy na lang naman to sa ilalim. So, ayan. Ayan, downy. So, konti lang. Konti lang yan. So, yung box na yan. So, ayan ang ating mga kalat ngayon na i-display naman kasi wala na rin laman ang ating tindahan. So, ayan. So, ito. Tapos, nasa box.
Ayan. So, ito ay ilalagay na natin sa palamigin na natin. So, dito na lang natin lagay guys. Medyo madami naman tayong ice cream. So, pag ganito guys, at medyo yan, madami-dami pa yung ice cream natin. Ilalagay ko siya banda sa, like ito, dito ko siya. May bago pala sila, oh, yung mga ganito, oh, Yum Witch. Meron silang vanilla flavor, merong strawberry. So, yung kalat na ng ano ko, ice cream ko. Hindi ko na na-arrange. So, ayan, dito na lang muna natin ilagay guys. Palamigin natin. So, ayan guys, oh, ito pala. Yum Witch. So, hindi ko pa natikman to. Try kong tikman mamaya. So, ayan. Magdi-display tayo mamaya ng ating mga grocery na napamili worth 18,000. So, ayan, magdi-display na ako. Pero hindi ko napapakita sa inyo guys ang aking pagdi-display, ano, para mabilis magawa. So, thankful ako, natapos namin yung aming screen na lalagay para hindi na ako maperwisyo <laughs> ng mga bubwit. Kasi talagang ang hirap pag ang dami nilang inangat-ngat, lugi, at saka mamahal pa ng iba nilang tinitira. Diba? So, ayan, magdi-display na ako guys. Maraming salamat sa panonood. Paalam. Bye-bye. Happy New Year advance! Bye-bye!